Bakit daw dapat tanggalin ang DepEd? May mga naniniwala na bilyon-bilyong piso ng pera ng bayan ang nasasayang taon-taon dahil sa Department of Education o DepEd. Taon-taon ay lumalaki ang budget ng DepEd, pero kapansin-pansin din umano ang patuloy na pagbaba ng kalidad ng edukasyon ng Pilipinas. Para sa kanila, sa panahon ngayon kung saan laganap na ang teknolohiya at mga AI tools na maaaring makatulong sa pag-aaral, hindi na raw kailangan ng isang malaki ngunit palpak na ahensya gaya ng DepEd. Sa videong ito, tatalakayin ang mga dahilan kung bakit maraming tao ngayon ang naniniwalang dapat nang tanggalin ang DepEd.
Kamakailan lang, inanunsyo ng US President na si Donald Trump na pinag-iisipan niyang buwagin ang Department of Education sa Amerika. Para sa ilang mga Pilipino, isa itong matapang ngunit matalinong hakbang na nararapat ding ikonsiderang gawin sa Pilipinas. Kadalasan kasi, ang mga sentralisadong ahensya tulad ng DepEd ay nagiging magastos, hindi epektibo, at pugad umano ng korapsyon. Kapag inalis ang DepEd, magkakaroon ng kalayaan ang mga paaralan at magulang na pumili ng curriculum na akma sa tunay na pangangailangan ng mga estudyante. Sa ganitong sistema, tataas ang kompetisyon, dadami ang innovative na paraan ng pagtuturo, at magagamit ng mas epektibo ang pera ng taong bayan. Ang Nobel Prize winner sa economics na si Milton Friedman ang madalas na binabanggit ng mga sumusuporta sa ideyang ito. Ayon kay Friedman, kapag ang pribadong kumpanya ay pumalpak o nagkamali, nalulugi ito at posibleng tuluyang magsara. Ngunit kapag gobyerno naman ang pumalpak, gaya umano ng DepEd, hindi nalulugi o nagsasara ang ahensya. Sa halip, lalo pa raw itong humihingi ng dagdag budget at idinadahilan ang kakulangan ng pondo upang pagtakpan ang incompetence at korapsyon. Narito ang ilan pang mga dahilan na madalas banggitin ng mga taong naniniwalang dapat buwagin ang DepEd. Una, incompetence at korapsyon. Maraming magulang ang nagrereklamo dahil sa napakaraming mali umano sa mga textbooks na inaprubahan ng DepEd. Hindi lamang isa o dalawa. Madalas ay dose-dose ng pagkakamali ang makikita kada libro na nakakaapekto ng malaki sa kalidad ng pag-aaral. Ikalawa, curriculum na hindi akma sa pangangailangan. Ang curriculum na itinatalaga ng DepEd ay madalas umanong hindi tugma sa pangangailangan ng mga estudyante. Marami ang hindi mahalaga, samantalang ang mga mahalagang aralin ay napapabayaan.
Ikatlo, kailangan ang kompetisyon upang tumaas ang kalidad. Kung aalisin ang centralized control ng DepEd, ang bawat paaralan ay magkakaroon ng kalayaang gumawa ng sariling curriculum na nakaayon sa pangangailangan ng kanilang estudyante. Kung hindi magiging kontento ang mga magulang sa isang paaralan, lilipat sila sa iba. At dahil dito, tataas ang kalidad ng edukasyon. Ikaapat, paggamit ng teknolohiya at AI tools. Naniniwala rin sila na dahil laganap na ang teknolohiya tulad ng AI ngayon, maaaring gamitin ito bilang karagdagang suporta sa edukasyon. Hindi na kailangang iasa ang lahat sa DepEd dahil bawat paaralan ay maaaring mag-adapt ng AI tools na mas personalized ang pagtuturo sa mga estudyante. Ano ang pwedeng gawin ng gobyerno kung wala ng DepEd? Hindi ibig sabihin na wala ng papel ang gobyerno. Pwede nilang tutukan ang pagbibigay ng infrastruktura gaya ng libreng internet, digital literacy programs, at access sa AI tools. Sa ganitong paraan, pantay-pantay ang oportunidad kahit iba-iba ang curriculum. Sa madaling salita, ayon sa pananaw ng mga nananawagan ng pagbuwag sa DepEd, panahon na upang magkaroon ng malaking pagbabago sa edukasyon. Para sa kanila, ang Pilipinas ay nangangailangan ng sistema ng edukasyon na mas responsive at mas mataas ang kalidad. Hangga't kontrolado umano ang edukasyon ng isang sentralisadong ahensya na hindi nakikinig sa tunay na pangangailangan ng mga magulang at estudyante, mahihirapan tayong makamit ang ganitong pagbabago. Ano sa tingin nyo? Sang-ayon ba kayo sa kanila?